Masama ba talaga yung kape sa ating pong kalusugan? Sa kabila po ng ilang kontrobersya patungkol po dito, sabi po ng maraming pananaliksik na ang kape ay puno ng benepisyo po sa ating kalusugan. Dahil mayaman po ito sa mga antioxidants. At iniugnay po ng ilan pong pag-aaral na ang pag-inom po ng kape ay nagpapahaba po ng ating pong buhay at nagbabawas po ng panganib sa pagkakaroon po natin ng type two diabetes, Alzheimer's, Parkinson's at iba pa pong mga sakit. Para po makuha natin ang benepisyo po ng kape ay dapat po uminom po tayo ng tatlo hanggang apat na tasa po sa loob po ng isang araw. Ang sobra po kasi pag-inom ng isang inumin na mataas po sa caffeine ay pwede pong humantong sa mga isyu ng kalusugan na katulad na lang ng insomnia o kaya ang pagbilis po ng pintig ng ating pong puso. At iwasan din po na uminom ng kape na meron pong asukal, gatas o kaya ng creamer dahil nagdadagdag lang po ito ng mga calories at wala po talaga itong dagdag na benepisyo po sa ating katawan.